Ha?
Ay kaabo tagali, no?
Ato sa lori ba? Pero ro sa mga Boracay, sulod dito sa likod.
Kaabo ta kagawad.
Ah, may mabato kami dito sa takot sa mga barko
Daywa ito tapos tatlo di karaho.
tatlo biyahe. Ay, kabarko. Ito na sila nagbar sa likod. Sugod sa gumagit. Oh, nakakani ko dito kaya dito yun. Kayo na.
Bali nag-coordinate man sa dakinyo kagawad.
Uwa.
Ah, bali basta inalata sa danay dahil sa bagyo, palabuton nga bagyo.
Hmm, ang kibot.
Ano niya sandara, kagawad?
Kibot, kibot. Kibot malang kami kaya sika pa dai basta sa Baguio ro.
Mm-hmm.
Ano sa kaina ang dasanda?
Hmm. Dal dai. Oo,
Every time nga may bagyo iya sa probinsya Aklan, di ka ra gid mata sandara nagaangkorahay.
Wa, ima pang ima pang makang pang
Ah, makaron lata nga tsimpo da. First time tagali. Makon mo ro pilang bilog ron? Isa, daywa, tatlo, apat, lima, anom pa.
an lima. Ah, ano?
Anom, anom. Anom ta kagawa dara tatlo.
Tatlo iya, tatlo dito. May daywa pa kayo na di ka
Tatlo. Hmm. Siguro ay mas ano siguro mas safe siguro sa di kara.
Oo, mas man.
Kaman safe iya di ka na. Kaman mas safe iya.
Ay bukid ah, bukid ko yan. Duyan lang.
Medyo tabon abi no. So yun siguro.
Kaya kita sa bukid pa karon ng pa so.
Pasyon basi ginahulat kita ni Kap.